Ay! Taas! Ano to? <laughs> Ang laki! Grabe!
Pumanding mabisa yata.
Ay! Kala ko may raso pa ako. Kuya, ang laki ng ahas. Oh my God.
Ano hindi mo nakita yung panamang mabisa?
Oo nga, ano yun?
Yung kubra, isang uri ng kubra iyon na ano, yung pino ang kaliskis.
Hindi ho mawala sa isip ko yung cobra na. Kala ko...
Nano ba kung nakaini cobra?
Ganda ng araw, oh. Eh,
Ay, hindi ko po mabubuksan.
thank you, Lord. Puno po kami kaTechRam mo. Good morning po kayo, La.
Alima, good morning kamo kung
Good morning po. KaTechRam.
Grabe naman, ha? Ano po yun, La?
Good morning po, KaTechRam.
Morning po sa lahat po ng mga kaTechRam natin, sa lahat po ng mga minamahal po natin, mga lolo't lola dyan, mga tito, tita, nanay, tata, ate, kuya. Magandang magandang umaga po. Sana po ay nasa maganda po kayo kalagayan.
Good morning! Good morning, KaTechRam!
Grabe. Energy. Ang lakas ng energy.
Ang tilapia po mga kaTechRam, napakalalaki.
Itong araw na to gusto ko mag-i-enjoy lang muna kami. Magsasaya lang muna kami.
Eh,
Ay, pabalik po namin doon sa mga lalaki. Hindi po namin madadala.
Oo. KaTechRam, ang ganda oh. Ganda ng kapaligiran. Paano yung good morning mo nga?
Good morning! Good morning! Good morning mga kaTechRam! Woo!
Ang ganda oh. Nandito tayo mga kaTechRam. San ho? Mangunguha po ng mga kawayan.
Ano yun?
Out na ulit na ba? Sa
Nasa taas na yata sila. Ayun.
Ah,
Excited?
Excited po.
Excited, Kuya JR? Kuya Monching? Excited. Okay, excited po lahat kaTechRam. Ito kuya, saan nanggagaling tong tubig sa taas?
sa ano, sa po.
Hilltop?
Sa po yung gano'n.
Diyan po kami nakatira pag tag-araw.
Ah.
Kami tataga ng mga bungkaw.
Saan po yung daan dito? Sa taas?
Ito po sa baba.
Dito na po. Okay.
Handa po kayo mamadlas.
Oo nga po eh. Si kuya po ha. O, dahan-dahan. Nauna na po kayo.
Hindi kayo na po ako na.
Sige kuya. Kasi may ano, yung...
Baka mo. Ang lamig kaya natin ito ah. Ay, dahil makadaan. Ayos.
Tay. Ay! Taas! Paano to? <laughs> Ang laki! Grabe!
Pumanding mabisa yan.
Ay! Kala ko may raso pa ako. Kuya, ang laki ng ahas. Oh my God.
Ano, hindi mo nakita yung panamang mabisa.
Oo nga, ano yun?
Yung kubra, isang uri ng kubra iyon na ano, yung pino ang kaliskis.
Hindi naman ho yan nakikialam. Hindi naman po nakikialam basta hindi naman siya
Oh my God.
So sa bagay, hindi naman yung ano, medyo mabait-bait yun, huwag lang yung kulay, ano
masaktan.
Ano?
abuhin. Yung mapula yun ay medyo mabait po yun.
Ah, medyo mabait.
Hindi naman po yan nakikialam basta hindi lang po naman siya masaktan.
Oh my God. Yung kaba ko.
Pero yung ano naman, eh yun, yung mabait-bait yun na kobra. Pero pag yung kulay abo,
Subukan din mga subo pa.
Ah, wag ho kayo dyan sa ano. Dito tayo sa gilid. Mayayari tayo dyan. Baka umuwi tayong patay.
Yan po yung walang maaapakan siya.
ito bagay, yun naman nahakbang, ano, kaso may
Dahil lang nauna kami.
Hindi. Kala ko habulin na ako, kuya eh.
ano lang, tama-tama siguro ang lusong niya.
<laughs> Oo. Ang laki!
Kaso nga lang, hindi yung kulay, pero yung medyo maputi-puti.
Ito po yung daan kasi dito. Hindi ho siya maputik ho siya. Ouch!
Salubungin mo, dito ah, dahil madulas ang putik.
Ah, maputik nga po kaTechRam.
Ano yung
Eh.
Tito Darius, kaya mo pa? Munti ka na. Kala ko habulin ako ng cobra.
Lalaki
Din.
Malaki po.
Agabaraso.
Maganda lang yung isang klase ng kobra na yung kulay medyo brown. Pero pag yung puti yun, eh, matapang, nangahabol yun.
Sasag. Pero ano ho yun, yung 30 minutes lang patay ka ho dun eh.
Hindi magkakapareho ang bisa po noong kamandag.
Pera.
Oo.
Sabay-sabay pala tayo mamaya para walang cobra.
Oo. Delikado. Kinabahan ako doon, kaTechRam.
Kaya naman natin magkakatian na.
Paano ba yun?
Sige. Hindi na. Ay, malalanas pa.
Pang ano pala yung... Pang ano pala, kuya? Dapat po pala.
Baba ba?
Ano?
Baba!
<laughs>
Upo!
Ay, di kita. Ay, kung ano.
Upo pa! Oh.
Oh, kaya, Tito Darius. <laughs> Dapat doon ka sumakay.
Oy.
O, tara. Maliligo pala tayo dito ng di oras. Oh! Wala kayang ahas sa baba.
Wala po.
Sasakay talaga si Tito Darius, oh. Oh no. Oh no. Oh no. Ha? Ito na yung pinakamalalim.
Ito na po yung pinakamalalim. Pababaw.
Okay. Natakot talaga ako sa ahas kanina, kuya.
Ay, ano po?
Kala ko kakagatin na tayo.
Mabilis na nga po dito.
Sobra.
Yung bato.
Ayun, okay na. Okay. Hanggang dito lang kaTechRam naman. Nung basa.
Ayan po si Kuya Adrian. Kuya Daniel, saan tayo apak dito? <laughs> Dito, Dari. <laughs>
Magandang umaga, kaTechRam.
Ayan, thank you. KaTechRam, masarap lang sa puso na yung mga nanay dito gusto pong pa-experience yung ganitong napakagandang experience. Ay, tignan mo yun, Kuya JR.
Uy, Marili.
Ang galing ng vlogger natin, no? Thank you, Kuya. Thank you. Oh, Tito Darius, anong nangyari? <laughs>
Practice ako mag-bike.
Ah, masarap nung ano. Malinis daw yan, pwede daw yung inumin.
Practice ako, sir.
Ah. <laughs> Kanina kaTechRam, bumili na po kami ng ano, sila nanay bumili ng isda. Ang lalaki po, oh. Papakita ko namin, ayan, papakita po ni nanay. Kanina gumagalaw pa ho yun eh. Oh, ganyan po yung mga tilapia dito kaTechRam. Hindi ho siya tilapia. Tilapia! <laughs> Natawa sila yung lalaki, oh. Mm. Ang sarap po niyan inihaw, tapos ang sausawan, ano, toyo na may kalamansi, sibuyas, tapos may sili. Sarap.
Lalo na po sa ganitong kakainan ninyo, sa ganitong buhanginan, ay napakasarap po.
Oh. Tingnan nyo naman yung ano, oh. Payong, ang ganda ho ng payong.
Ayan po ang payong naming mga dumagat. Pag nanganak po, bagong panganak at aalis, lalakad, ito po ang dala pang payong sa bata.
Mm. Ah. Okay.
Tanaw ko
Hindi ho mawala sa isip ko yung cobra na. Kala ko, doon no.
Nando ba ko nakaini cobra? Saan po?
Doon ho sa daan. Ay, dito ho pala. Doon po.
Mani.
Ayan po, yan, yan, yan.
Yan.
Kala ko mamamaalam na ako sa inyo kasi 30 minutes lang ho yun, di ba patay ka na?
Ay, nakagat po kayo, hindi.
Hindi po.
Di ako gano'n kita ka ngoni pa sinogod ako baby ka ngoni. Mabuta mo duman, ko mga ginondi.
Akala ko kaTechRam, iiwan ko na ho kayo. Pasensya na ho kayo pero hindi po, ano eh, hindi maiwasan yung mga ganun eh.
Karami nang dumaan, kayo lang ang nakita niya.
Kinilabutan ako. <laughs> Ngayon pong araw na to ay magsasaya lang ho kami. Kuya Junior? Anong gagawin mo?
Yan na ano benta. Ay,
Ah, manguha po kayo ng isda. Pwede ko kayong samahan? Yan, tara. Tara kuya. Pasuyin mo ano. Thank you.
Kaya kita ko di abyang ay mala sisig marino.
Oh! <laughs> Wala kayo nun. <laughs> Si Kuya JR lang, ay si Kuya Junior lang yon.
Sisig San Marino. Ay sir, medyo madulas po dito. Kailangan dulas po dito.
Ah, sige kuya. Kasama po natin ngayon si ano, si Kuya Adrian. Ah, yun lang. Pababa yung ano. Mhm. Dapat yuyuko ka. Hindi, okay lang kuya. Ah.
Mga isda na po dito sir, yung mga likas lang po talaga ang nakatira. Tubig, hindi po siya masyado, hindi po siya lumalaki. Maliit po siya, may mga anak na.
Na?
Yung mga isda po dito.
Aha. Oh.
Madalang po yung mga tulad po ng binibiling tilapia. Yung lang po siya talaga, yung likas lang po siya talaga nakatira sa yan po sir, madulas po.
Mm. Oh, yan yung sinasabi ko nila. Ba, tatambling po talaga kayo, oh. Kaya pa ko kayo dyan sa mga maliliit lang.
Kailangan po yung tapak, sigurado.
Oo. Yung balance o kaTechRam, balance. Mhm.
Nandun po sir, sa baba na yun. Yung talaga tira po namin doon pa po sa baba na yun.
Ah.
Yung sa may doon po, may mga tanim po ang halaman yung biyanan ko po ron.
Oh.
Sila po, may mga tanim po silang halaman doon. Kaya lang, dahil may baka dito, sinisira din ng baka pag wala ng tao.
Nagulat nga ako may mga baka pala dyan.
Opo.
Kanino ho yung mga yun?
Oo po yan, doon po sa mga Tagalog po, tatawag po sa amin sa Tagalog.
Mm.
Doon po sa kanila. Dito, marami po yung isda dito sa bato na to eh.
Ah, okay. So makikita natin paano manguha ng isda si Kuya sa bato-bato.
Sana po sir, baka
Hindi, pwede na ako magyapak dito. Mag-ano na lang ako. Kaso masakit pala sa paa.
Pag di po kay sir sanay, masakit po sa paa.
Oo. Ano na lang.
Pahawak niyo po muna sir sa kanya yung bag niyo po, baka po ma...
Papakitaan tayo ni Kuya Junior gaano kalupit sa pagkuha ng isda. Naalala ko tuloy yung ano, pelikulang Muruami. Alam mo ba yun, Kuya Adrian? Ah, bata ka pa kasi. Muruami. Ang galing, oh. Mabilis ka lang pala magkakaulam dito eh.
Bilis lang po talaga dito magtauhan. Basta masipag lang po, masisisid.
Oo.
Sir, punta lang po ako sa kabila.
Mm.
Punta po ako ron.
Hirap din ng ganitong ano, no, Kuya Adrian. Hirap din ng... Paano kung wala kang mahuling isda?
Di na po sa sala na wala po talaga po marami.
Marami, no? Hindi daw nasalang wala pong isda. Laging meron. Si Kuya Monching nandun na siya sa kabila. Ang galing, oh. Meron na naman nakuha, oh. Ang galing.
Yun! Ha? Parang mo dali, spot dito pala yun. Ha? Akala ko dito, diyan pala yun.
<laughs>
Hinahanap ko dito, wala.
Meron palang ano doon, yung parang butas.
Masarap yung pirito para pati yung buto nakakain na. No? Kasi ano lang sila eh. Maliliit lang sila. Ganito ka TechRam mo. Kasi laki lang ng ano. Mas malaki pa nga yung ano. Kamay ni Kuya Adrian. Nakarami ka na?
Magit na isang kilo to.
Oo, patingin. Ayan yung ano.
Talangkang bato.
Yung talangkang bato ka TechRam. Kala ko yung kinuha mo nun. Tulya, yung ano, tulya. Si Kuya August, ano naman kinukuha?
Saka isang piraso.
So, isang piraso lang kakainin niya mamaya.
Maliit pa.
Eh, isang piraso lang nakuha mo eh. Mm. Oh, picture. Si Kuya Adrian, mahilig po siya mag-picture-picture, Picture ba yan? Okay.
Oh, magpalit man di kalaki ano. Niki
Maubos ho kaya natin tong bigas?
Hindi ko po alam.
<laughs>
Dali ako ano.
Di ho tayo uwi hanggat hindi naubos yung bigas na yon.
Ay, lalaki po yung ilog.
Ah, ito po na mga ilog natin ang lalaki.
<laughs> Ah.
Ah, mamaya, adiyan naman.
Ganito po, kaTechRam. Ganito po ang bahay ng dumagat.
Po.
Madali lang po, hindi po ba?
Ah. Opo, Nay, ang ganda.
Lalo po kung may nakabitin na karne na ay talagang ayos po.
Ah. Ayahay ang buhay.
Talaga. Naganiyan na may nakabitin na.
Nay, mahal na mahal talaga kayo ng asawa niyo. Oh.
Ay talaga po, kaya ko na nga po pinili Igorot eh.
Mm.
Mapagmahal po ang Igorot.
Mm. Ang ganda ho ng kalikasan, kaTechRam.
Tadi matamlapasan di kita amit ko ni Gugu.
Ah. Mm. La, ano po yung sabi niyo? Ay! Tito Darius! Ano yan? La. Oy! Ay! Ay! Oy! Oy! <laughs> Tito Darius, tumatambling. Ano ba yan?
Po lang kami ni ate.
Eh, napakalayo.
Mm. Ang ganda pagkakagawa din ng ano. Oh.
Hindi pa po yan gawang ano. Yan po ay yung ala.
Oh.
Ay, yung pagkakayong maayos po na gawa niyan, ang kami pong mga dumagat, iyan ay pinapanag-ulanan na rin namin po ng bahay yan.
Oh! Nakakuha pala. Patingin nga. Kaya lang bakit patay na?
Kanina pa ako dun eh.
Ah, okay. Ang laki kaTechRam mo. Ba't sila ang liliit lang? Ikaw...
Mahina sila kumuha.
Ha? Ay sus, kinuha mo lang dyan, no?
Ngayon pala ako umahon. Nakikita ko sila malalim.
Malaki pa sa... Patingin nga, iyan mo sa mukha mo. Ang laki kaTechRam mo.
Talo sila sa akin.
Hindi, kinuha mo lang dun eh. Hindi, sana buhay yan. Ikaw... Si Kuya Junior nga, ang hirap na hirap kumuha dun eh.
Malalim yun eh.
Mm-hmm. O talaga.
Malalim ito ka.
<laughs> Ikaw, wala ka sa ayos. Kala ko nakakuha nga ho siyang isda. Tingnan mo yung kuha ni Kuya Monching. Ganito lang, tapos ikaw makakakuha ng ganong kalaki. Oo. Binabantayan yung iro. Tayo, ganyan kayo kamahal ng asawa nyo. Binabantayan pa kayo sa paggawa ng ano.
Baka naman po
Ako may ginagawa, ay nakabantay rin po siya. Dahil baka kung may pagkakamali, tuturo po niya kung alin po yun.
Grabe namang pagmamahal niyan. Wala na akong masabi kay nanay.
Baka po palitan.
Baka palitan ho kayo. Pagmamahal daw na walang kasing sarap, sabi ni Lola. La, ano pong gagawin nyo ngayon, La?
Ito po, gagawin ko po ng
Ano pong tawag dyan, La?
pinutos po.
Pinutos? Pinutos.
Mga magkaanak ko na kuwan, orat.
Kuya Adrian, alam mo yung pinutos? Mm.
Alam ko na, anak yan po'y katutubrin.
Oo.
Dahil man katumabo eh.
Ano pong gagawin nun natin ngayon dyan?
Babasahin ko po ito at siya po eh.
Ah.
Hindi po maluluto pag hindi po siya basa. Kaya nakatabo eh.
Pwede ko palang gamitin to sa panluto, Nay.
Opo.
Mm.
Babalot ko po yan mamaya. At ibabanga doon sa apoy.
Oo. Mm. Pwede.